Hindi ka niya titigilan kapag ginawa mo ito. Kung binabalewala ka niya at hindi pinapansin, ay gawin mo ito. Unang-una ay kailangan mo ng papel. Kailangan mo rin ng isang kandila. Kahit anong kandila, mas maganda ay puting kandila. Sindihan mo ang kandila. Itapat mo ito sa iyo habang nakaupo ka sa sahig. Ibulong mo ito sa kandila. Ako ay nanaisin ng taong ito. Hindi siya mapapakali at hindi makakatulog ng mahimbing hangga't hindi niya ako kinakausap o nilalambing. Ikaw ang tutulong sa akin. Sa papel ay isulat mo ang pangalan niya. Sunugin at kolektahin ang abo. Saka ito'y kuskos sa iyong katawan at habang kinukuskos ito ay isipin mo ang taong ito at hindi siya dapat mawala sa isip mo. Ngayon ay manatili kang nakaupo hanggang maupos ang kandila. Matulog ka at kinabukasan ay maligo at itapon ang lusaw na kandila. Gagawin ito sa kabilugan ng buwan lamang.
Ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.